Paano nga ba makaalis sa zero views? Yo, what's up mga boss? Share ulit tayo ng tips sa Y T Automation. Disclaimer lang, hindi pa tayo expert gaya ng iba. Based lang ito sa ating experience at sa research natin ginagawa. Bago natin umpisahan, kung gusto pa, gusto
What?
Kung gusto nyo pa ng mga ganitong content,
subscribe naman kayo sa aking channel.
So please, sarap, saparak, sarap.
Libre lang mga boss, salamat. So paano nga ba makaalis sa zero views? Yung tipong unang upload mo, naka one K views ka. Tapos sa mga sumunod na mga araw, zero views na. Saklap, di ba? Una sa lahat, para ito sa mga new created channels. Huwag kayong mag-upload agad ng video ninyo. Number one rule yun. Kundi mag-engage muna kayo. Use it as a regular. Huwag nyong i-spam yung pagla-like nyo at saka pag-subscribe ng mga channel. Kasi ma-detect yun ng YouTube na parang robot kayo. So to make it short, three to five days, gawin mo yung mga bagay na yun. Tsaka kapag mainit-init na yung channel mo, pwede ka nang mag-upload. Next, gawin mo ito sa settings mo. Verify mo yung channel mo. Punta ka sa settings, punta ka sa advanced features, verify my phone number at tsaka yung I D or face verification. Mabilis lang i-set up to. So after mong ma-set up, alam na na YouTube na hindi ka robot kasi meron ka ng number tsaka I D tsaka face, face verification. At mapapansin nyo sa pagdaan ng mga araw, you will start gaining views na. Depende na lang kung quality yung videos nyo or trendy yung niche na niche na napili ninyo. At huwag kayong ma-anxiety mga, mga boss sa mga first upload nyo dahil kung bago yung channel ninyo, nasa ano pa lang yan, phase ng naghahanap ng mga audience. Depende sa niche na napili ninyo. Okay, next. Para makaalis sa zero views, gumamit kayo ng mga title, description, hashtags na optimize. Yung tipong pag nag-search sila sa YouTube, unang lalabas yung videos nyo. Sa hashtag naman, three sa titles, tapos lima sa description, pero dapat relevant lang sa, sa mga videos nyo. Uh, last payo ko sa, sa ating lahat, be consistent lang mga boss. One, one video per day para sa nag-uumpisa. Tandaan nyo, wala naman madali. Lahat pinaghihirapan. Yun lang, sana makatulong. Peace.